Good morning po mga KaBOK'S. Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Kumusta po kayo? Grabe, malamig at uh, six six, magsi six A M pa lang mga KaBOK'S. Ayan. Tayo po ay uh, magpapagupit. Boss, dito kina Berhel po.
Oo.
Thank you po.
Na-schedule ka?
Opo, papagupit.
Sige, sige, sige.
Thank you. Magulat siya nitong mga KaBOK'S kasi yung buhok ko, kalbo. Boss, good morning!
Ano kasi?
Bising-busy ka talaga eh, no?
Kaya, oo.
Nakailang pa-schedule na ba ako sa sa'yo, boss?
Eh, ito yung una kaso puno na.
Hindi. Yung nakailang beses na ba sana? Na ito, pang schedule to.
Ah,
Nakapang tatlo, no?
tatlo ba? Hindi.
Bago, bago ako natuloy.
Oo, oo. Sige, sige.
Tatlo, no?
Oo, mga tatlo siguro. Tatlo, tatlo. Saan ba kayo nagdaanan ni Kuya ngayon? Gumagawi.
Doon kami sa ano nun, nung Norzagaray.
Hmm.
Nung nag-upload ako doon, nung nagbiyahe kami, kinunan ko yung pagbiyahe namin sa pati yung bundok.
Hmm.
Marami din natutuwa na eh, maganda dyan, tapos yan, taga dyan kami dati, ngayon nandito na kami sa Manila.
Hmm.
Ganun, ah, ganun ano ah.
Ah.
Nag
Gusto nila pag ano, nakikita nila, parang binabalikan nila yung ano.
ang haba nga ng mga comment eh.
Yung kaibigan.
Kasi para silang nagkikwento sa una nilang ano eh, dati nilang, oo, oh, ganun.
Oo, namimiss nila yung lugar nila. Oo, kaya okay yun. Eh, tsaka yung iba kasi, siyempre, ga- ganun ang gusto, yung mga nature trip. Minsan nakikita nila yung lugar, na-expose yung lugar.
Oo, oh, ngayon no. Hmm.
Nag nagkakaroon sila ng interest na parang ang sarap pumunta doon, gano'n.
Tapos sasabihin nila na, oo, oh, ganun nga, ganun yung nagusto kasi parang sawa na ba sila sa city na puro building, puro alikabok, tapos makakita sila ng eh, para preskong lugar, di ba?
Oo. Oo, oo. Oo, puro building ah. Kaya, mm, kaya parang nagkakaroon sila ng idea na ano, uy, parang gusto kong pumunta doon one day.
Wala ganong tao. Hmm.
Kala ko nag-vlog ka pa doon sa ano yun eh.
Nga, kung hindi nga kami napunta dito eh, ewan ko kung ano yung vlog ko ngayon.
Eh, baka hindi na. <laughs> At kasi dire-diretso. Dire-diretso mo lang. Katulad niya, marami kang nag-aabang sa'yo.
Tapos nung nakapunta kami dito, ang dami natuwa sa amin.
Hmm.
Kasi nakabalik kami kina Tatay Ram nga.
Ah. Ito, ano pinagkakaabalahan mo doon sa inyo?
Wala, nasa bukid nga din eh.
Ah, nagbubukid ka.
Oo.
Ayan, wala pagkagalang probinsya talaga eh. Ano mga tanim niyo?
<clears throat> Ang doon sa lugar ng asawa ko, palay din.
At Ah, palay. Sayang hindi mo pinakita yung ano, eh, yung mga lugar sa inyo, eh. Maganda rin yun, eh, kasi yung katulad katulad niyan yung mga subscriber dito sa Katagalugan, makita nila yung lugar mo.
Eh, oo, gano'n nga no. Eh, pag, yun nga, naging plano namin.
Mm.
Pagbalik namin doon, diretso kami sa ano, pagbubukid.
Oo. Oo, yung mga bukid, yung iba nga 'di ba ang ano nila nagluluto sa bukid, mahilig ka magluto.
Hmm, gano'n. Di ba, yung iba nga, simple lang ano, no?
Simple lang, simple lang. Oo, nagluluto.
Nagluluto lang, pero yung background, nasa bukid, di ba?
Oo, oo, nasa bukid.
Ang daming matutuwa kasi preskong ano, gano'n.
May oo, nanonood. Presko, oo, preskong vlog, medyo nakakaano.
Oo, gano'n nga.
Parang sarap kumain ano? <laughs> Pero sa mga taga-bukid siyempre sawa na sila dun.
<laughs> Hmm.
Kasi araw-araw nila yun, eh. Kaso nga lang siyempre poro para dun sa mga mga subscriber ginagawa nila yun. Para ma matuwa.
Buti ngayon, boss, may schedule pa ako, boss.
Eh, ano nakakuha ko ng ano, bakante. Walang wala pang kumukuha ng ano, dalawang bakante na lang yun, eh. Yung sinabi ko sa'yo na ano, yung seven thirty.
Hmm. Ah, gano'n. Oo.
Yung seven thirty hindi pa na ano kasi medyo late na nagsipag-chat yung mga bata, eh.
Ah, gano'n.
Eh, may may dadating naman diyan, madami naman dadating diyan. Yung iba nga tinanggihan ko na kasi hindi makakapunta ng maaga yun.
Tapos ano na, sa oras, no?
May oo, may pinipili kasi silang oras, eh, meron akong naka-schedule.
Hmm.
Minsan nga ano na yung iba nakakaano, eh, kasi hindi nakakapunta sila. Eh, pero pero okey naman, kaso nga lang walang abiso.
Ah, gano'n.
Siyempre maraming gusto magpagupit.
Oo nga, no. Oo, gaya ko, di ba? Gusto ko magpagupit, eh, puno pala.
Puno ano, pagka puno, ala ala hindi kaya, hindi kaya ano, hindi kaya ano?
Tapos, yung oras naman na para sa akin, di rin pwede.
Oo, tama lang naman yun pagka hindi kaya, 'wag kunin.
Hmm.
<clears throat> Oo, hindi mo na kinuha, tama lang.
Oo, di ba nung nakaraan, last, yung sabi mo at uh, eleven thirty yata.
Parang alanganin ka ano, alanganin ka ano?
Oo, langanin ako.
Kasi may vlog ka.
Hmm.
Oo, tama naman yun.
Ganito ho kasikat mga kaboks, ang barbero ho na ito. Kailangan may schedule para magupitan po tayo. Isipin nyo ngayon, ah, six, six A M pa lang, i-schedule ko dahil yung ibang oras, wala, sold na.
six A M. Okupado na.
Naka, ano na to, yung una, pangatlo na to, pangatlong schedule bago ako natuloy. Kasi yung oras ko tsaka yung oras niya na bakante, hindi tugma.
Ah, hindi nagkakatagpo ano.
Oo. Ah, ayun. Mas maaga, mas maganda. Eh, buti nga po sa alas sais nag-open ka na, no?
Eh, yung kasi kaya ko ginawa yung ganyan, para sa mga estudyante. Eh, maaga rin ako nagigising, five A M din ako nagigising.
Hmm, tama. Oo.
Eh, yung mga estudyante kasi minsan hindi na makakuha ng slot.
No, kasi,
Ang ginagawa ko nag-a-adjust ako para sa kanila. Kunwari Sabado, Linggo mabilis mapuno. Eh, Lunes siyempre pasok.
oo, ganun nga, no?
Ang pasok nila seven, minsan kinukuha na ng mga bata yung six A M para bago pumasok nagupitan na sila.
Hmm.
Yung mga ilang piraso, mga isa-isang piraso, dalawa, gano'n.
Pero mga kaboks, isipin nyo. <coughs> Nag nag-aral ka, boss? Hindi. Pagupit.
Hindi, ah, ano lang ako, nanood lang ako sa YouTube.
Nanonood lang ho mga kaboks at dati, kasi dito ho kami nagpapagupit dati pa mga kaboks, nandito kami. Kasi si Tatay Ram, si Tatang, dito rin kay Kuya Vergel. Tapos mga kaboks, ang pinaka-diskarte nito mga kaboks, eh, sa aso nagsimula. Di ba boss?
<laughs> Oo, tama, tama, tama.
Tama boss? Sa aso lang nagsimula.
Katuwaan.
Ang ano mo talaga boss, madiskarte ka sa ano boss, no? Sa yung kamay mo ba?
Matiyaga.
Oo, matyaga kasi mahirap, mahirap to tansyahin eh.
Matiyaga kasi yun. Mahirap, mahirap. Hmm, mahirap.
Mahirap tansyahin yung paggugupit.
Pero pagka yung isang bagay naman, pag gusto mo, matututunan mo yan.
Pagka masaya ka sa isang bagay, no?
Oo, basta tiyatiyagain mo lang.
Mabilis mo siyang matututunan, no?
Ah, tiyatiyagain mo. Ngayon, yung pagpapahusay, nasa iyo na yun. Kung gusto mong humusay, oo, ah, pagbubutihan mo.
Oo nga, no? Kung, kung gusto mong magustuhan ka ng mga tao, di ba? Pagbutihan mo.
Ngayon, kung ordinaryo ka lang, eh, ordinaryo lang din mangyayari sa'yo.
Dito lang ako natutuwa sobra mga kaboks kasi sa aso nga, nung nalaman ko dati na sa aso lang siya nagugupit. Tapos, oo, nag-convert sa tao.
Nag-convert sa tao, ano?
Tapos nung kinonvert niya sa tao mga kaboks, walang bayad. Free lahat ng mga bata.
<laughs>
Ginugupitan niya. Kaya daming natutuwa mga bata dati nung uh, una kong nagpagupit dito. Eh, sino bang batang hindi matutuwa? Gugupitan ka ng libre, di ba?
Mm.
Nay, pahingi ko ng eighty, Nay, papagupit. Tapos pagdating dito, wala nang bayad. <laughs>
Mga nag-start ako talagang wala pa siya eh. Tsaka hindi ko naman kasi ano eh, hindi ko naman alam na magiging ganyan. Tapos hanggang sa meron ng mga nag-abot.
Hmm.
Nag-abot ng bayad. Nung una ayaw ko pang tanggapin.
Pero oh, nung una, hindi hindi ka talaga tumatanggap.
Wala, wala, wala. Wala ako ng mga free nun. Tapos may mga gustong magpagupit. Ayoko silang gupitan kasi para sa akin kasi hindi pa ako ganun karunong.
Oh, so kumbaga hindi ka pa, oh, kumbaga sa isip mo hindi ka pa handa na pulido yung ano, gawa.
Kaso nga lang, para sa kanila pala, okay na ako nun. Oh, hindi, hindi. Tsaka kasi ako parang naano ako na, uy, o- okay na ba yung gupit ko? Ba't ganun?
Oo nga.
Gusto nila sa akin magpagupit, tapos magbabayad sila. Para sa akin, hindi pa ano.
Pero hindi naman sila magpapagupit eh kung hindi nila nagustuhan.
Oo, oh, hindi nila na okay, okay, okay.
O, di ba? Kung hindi nila nagustuhan yung yari mo, di ba?
Ah, hmm. Ah,
Eh, sa ngayon, boss, magkano na yung gupit mo, boss?
ganun pa din, fifty.
fifty?
Ah, hindi tayo nagbabago.
Ah, ganun?
Ano na yan, hanggang sa, hanggang sa pag-retirement ko.
Ba't ganun?
<laughs>
Eh, ang pinakamura ngayon, eighty yata eh.
seventy, eighty, eh, seventy, eighty. Dito naman sa ano, dito sa lugar na to, mga fifty fifty lang naman halos.
seventy, eighty. Ah, meron din nagugupit dito.
Meron din, kaso nga lang ano. Siyempre, kanya-kanya suki eh. Kanya-kanya kung sino yung gusto.
Pero bakit dito araw-araw sold out yung time?
Eh, modern kasi yung mga ginagawa natin gupit eh.
Mga modern na yan, gusto ng mga bata. Eh, alam mo naman,
Walang araw ho dito mga kaboks na hindi puno yung oras hanggang
yung mga bata kasi gusto nila ano, ah, yung mga modern na gupit.
kahit man ako, nung una kong, una kong pagupit dito mga kaboks, uh, nung nandito ako, hindi na ako nagpagupit kung sino. Kasi ayaw ko na ano, di ba tayong nagkat, lalo na kaming mga tayong mga lalaki, di ba? Pag nagpagupit tayo, naghahanap talaga tayo ng barbero na kung saan tayo komportable.
Siyempre.
Hindi yung, uy, may barbero dyan, pagupit tayo dyan.
Ah,
Hindi ako, hindi ako ganun eh. Kumbaga naghahanap talaga ako ng ano.
siyempre, kaya nga nagpapagupit eh, para umayos ka, pumogi, di ba?
Hmm. Kaya nung last time na nagpagupit ako, naghanap ako ng barbero kasi doon sa amin boss, ako lang yung nagugupit.
Oo, para, mm,
May ano ko, may clipper ako. Diretso ng ganun, wala nang bawas sa gilid.
ah, gano'n na pantay, ano?
Kung ano yung sa taas, ganun na sa gilid. Oh. Nung papunta kami dito, nagpagupit ako.
Ah, para maayos-ayos.
Oo, maayos-ayos.
<laughs>
Maayos naman yung gilid. Ang problema yung harap, ang harap pa yung tabingi.
<laughs> Ah, nagmamadali.
Wala sa ayos. Hindi ko napansin. Kasi, oo, oh, magmamadali. Tapos, no, diretso na nga. Nung pagdating ko dito, napansin ako ng mga bata, uy, tabingi yung gupit mo ah.
<laughs>
Wala sa ayos talaga.
Sana dinala mo sa akin.
Yun nga ang ano ko eh.
Oo.
Yun, yun ang ano ko sana. Kaso,
Kung dinala mo sa akin, for free lang naman yun pagka mga gano'n.
naging, naging busy.
Eh, mga tabi-tabi na, madali lang naman yan, for free lang yan.
Sabi ko, magpapagupit ako, kakagupit. Para nakakahiya naman kasi na pupunta ka dun sa barbero, nakakagupit mo pa lang. Sabi ko, may sombrero na, may sombrero naman ako.
Ah, <laughs> ah, hindi naman tayo gano'n.
Lagi suot.
Lalo na, kilala ko naman kayo.
<laughs>
Ah, si tatay eh.
Kaya hindi ko nga rin inaasahan na pag nagpagupit sa'yo, may schedule na pala. Kasi
Ano yun, hindi, ginawa ko yung schedule na yun para hindi mahirapan.
hindi magpipila, no?
Kasi, oo, kasi yung iba dati, nung hindi ako nagbibigay ng schedule, naawa ako kasi yung iba malayo, naghihintay dyan minsan three hours, four hours, five hours.
Oo, ganun nga, no?
Eh, ayokong masayang yung oras nila dito. Kumbaga, eh, pag naka-schedule ka, punta ka lang sa oras mo, shoot.
Oo, mas mag, mag hmm, diretso.
Di ba? Maghintay ka lang ng konti kung meron pang gina- ginugupitan. Sigurado ka na. Kaso nga lang, pagalingan naman magpa-schedule kasi maraming may gusto. Eh, kung hindi ka abutan ng schedule, wala na.
Oo, yun nga.
Kaya una-unahan lang. Eh, kaya kahit sila kuya, pag nagpapagupit sa akin, fifty lang ang sinisingil ko ron eh. Kaso si kuya mabait, nag-extra.
Oo, ganun nga talaga.
Ah, nag-extra. Nangingi pang pasensya yun.
Hmm.
Sasabihin nun, maabutan ka na ng kay laki-laki na nung inabot eh. Uy, pasensya ka na dyan ah.
Tapos, pasensya na sa abala, ganun.
<laughs> Oo, pasensya na. Sabi ko, kuya, ikaw pa.
Tapos, pasensya na, pasensya na sa inabot, eh, sobra-sobra nga, di ba?
Oo. Ikaw, oo, ikaw, ikaw pa ako nangingin pasensya. Sobrang laki na ano lang inabot mo. Malaki yun si kuya, malaki, malaki magbayad yun.
Oo.
Mabait si kuya.
Kahit, kahit saan, boss, kung makasama mo lang yun, boss.
Ah, kaso nga lang, pagka minsan kasi, nagpapa-sked sa akin yun, hindi ko siya mapagbigyan kasi puno dito eh. Hindi ko maiwanan yung mga naka-sked dito. Nakakahiya.
Hmm.
Kaya, kumbaga sacrifice din yung kay kuya na Oo, siyempre masarap kung masarap masarap yung kumikita ng malaki kaso nga lang, ayoko naman gawin sa mga bata yung siyempre ang hirap magpa-schedule ta's pinatawag pinatawag ako ni kuya dahil malaki magbayad pupuntahan ko agad, 'di ba?
Oo. Yung nagka-cancel, no? Oo.
Ah, sa akin kasi ano, eh, hindi okey yung gano'n. Kaya minsan natatanggihan ko si kuya. Sasabihan ko, "Kuya pasensya na, puno." Pero si kuya mabait, naiintindihan naman. Naghihintay si kuya, naghihintay siya.
Oo, wala yung ano. Kung makasama yun, boss, kagaya, kagaya ko, nasama ko siya araw-araw.
Oo, mabait, mabait.
Ako, kung may makita yung tao na nagbebenta, boss, tapos matyaga, mabait, bibigyan na niya ng pera, boss, ng malaking pera, tapos wala siyang bibilhin.
Oo. Bait niya. Oo, kaya kaya bine-bless, eh, 'no.
Oh, ganun yung kaano. Hmm.
Kaya bine-bless niya kasi mabait.
Akala ko bibili siya ng kahit isa. Tapos keep the change, ganun. Wala palang bibilhin, Bi- iaabot na lang niya. Eh, siyempre yung tao, eh, talagang hindi makapaniwala kasi sino bang magbibigay ng ganong kalaking pera tapos walang bibilhin kahit isa.
Hmm.
Sasabihin lang sa'yo, ah, pagkain mo yan ha, mag-iingat ka sa ano, paghahanap buhay.
Bait, eh.
Ganun yun, talagang walang ano yun eh. Walang inaanong, basta pag may mahirap makita siyang nagtsatsaga talaga. Yung naghahanap buhay, nahi, parang nahihirapan sa dala-dala niya, ganun.
Hmm.
Kukusang tatawagin niya yung nagbebenta tapos aabutan. Bago ka nag-convert sa tao, boss, ilang aso yung nagupitan mo, boss?
Hindi, marami kaming aso, eh, mga sampu yan.
Sampo. Nagupitan mo lahat?
Oo, ginugupit, ah, medyo ah, gupit lang naman, mga kalbo-kalbo lang. Tapos pandemic yun, kaya nakakatuwaan lang.
Grabe, no?
Eh, siyempre pandemic, walang gumugupit sa mga pinsan ng asawa ko.
Ah, ganun.
Oo, biniro ko lang. Eh, may bago kasi akong biling ano nun, yung razor na pang-aso na, pero hindi ko pa naman nagagamit sa aso. Oo, sabi ko gupitan ko kako kayo, mahaba na kasi mga buhok, eh.
Mm.
Eh, uso 'tong kasi ako nanonood ako sa YouTube, uso yung ganito, yung yung ganitong gupit faded na yan.
Oo nga eh. Oo.
Eh, ngayon sabi ko sa kanya, "Gupitan ko kayo fade. Ito ang mga latest na gupit." Siyempre biniro ko lang yung isa, eh, sabi naman, "Oo."
Pumayag.
Tas ang ginawa niya tinawag niya pa yung mga pinsan niya, "Tara gupit tayo kay kuya."
<laughs>
Tatawanan namin ng tawanan kasi una nilang gupit panay kalbo sila lahat, eh. Hindi, mahirap pala, mahirap pala. Akala mo lang siya ini-imagine mo siya madali, pero ang hirap pala.
Oo nga, no.
Kaya nung una-una ko sila mga ginugupitan, lagi ako pawis na pawis, eh. Tapos umaabot kami ng mga isang oras at kalahati, isang oras at kalahati, pangit pa.
<laughs>
Pero sabi ko nga, eh, ano lang, tiyagain nila ako. Eh, tsinaga naman ako ng mga bata, ano din, mababait din. Tsaka ano din kasi, no choice din sila, hindi nga tayo nakakalabas.
Oo nga, no. Lagi, oo nga, no.
Oo, bawal lumabas nun, eh, yung time na yun. Siguro talagang masu-shoot din talaga ako diyan, eh, dahil eh, kung Katulad ngayon, mahirap kasi sino ba magtiwala sa'yo dyan?
Oo.
Siyempre, ikaw, sabihin ko, gupitan kita, eh, may gupitan dyan sa labas. Hindi ka na magpapagupit doon, siyempre.
Oo, di ba?
Ba't mo ako pagpapractice, magpagupit na lang ako dito, di ba? Eh, kung wala sila, no choice sila, no?
Oo na, parang malaking ano din yun, no, na
Oo, na talagang para sa akin siguro, no, para matuto.
oo.
Kasi di ba yung iba bumabayad ng model? Ganun eh, ganun naman eh. Pag nag-start ka, bayad ka ng pag bayad ka ng model.
Oo, ganun talaga.
Dumating na yung sub niya.
Naka-schedule na rin yan.
Ay, schedule ng boss.
Ah, gano'n.
Ah, dapat papaschedule niya yung mga nakaraang araw yan eh. Hindi rin siya ma-shoot-shoot eh. Naunahan siya lagi.
<chuckles>
Nakakano na din yun, mga tatlo siguro. Apat ano? Mga gano'n, apat, apat na pa-schedule ano.
Aba, maano pala ka sa buti sa akin tatlo lang.
<laughs> Hindi kasi, kasi kinukuha niya yung six eh, eh laging naunahan siya. Kasi pag uh, may pasok kasi, una-unahan talaga sila sa six.
Ah, gano'n.
Eh siyempre, isa-isa lang naman ang kayang ibigay doon dahil tumatagal nga ng isang oras eh.
Oo nga, ano.
Isang oras o kalahating oras na. Eh di ko naman sila din gustong tanggapin na, na ano, pag, pag malilate na sila sa school, eh kuhanin nila na yung kasunod na araw. Kasi nalaman niya na wala akong ano. Sabi niya, ba't di ka mag-ampon? Sabi ko, kuya, kung katulad ng sana ni Luis tsaka ni Dave yung yung makukuha ko, di okay lang. Nung panahon na medyo bata-bata pa sila ng konti, nung hindi pa nagma, nagiging ganyan.
Oo.
Eh gusto mo ba ako kuya, yung isa na lang ako dyan. <laughs> Yun na lang ako bigay mo sa akin. Di ba? Ayaw ni tatay, ay magbigay ka, iba na lang.
Oo.
Eh sabi ko, kuya, mahirap po kasi kako.
<chuckles>
Baka mamaya matsyempohan ko. Eh, hindi okay yung ugali. Yung pa magpapasakit ng ulo ko.
Oo.
Di ba?
Oo nga, eh, 'no.
Sabi ko, kung ako man po ako mag-ampon, pamangkin ko na lang. At least kadugo ko. Kasi minsan mahirap talaga mag-ano. Oo, masarap mag-ampon, kaso nga lang minsan, hindi mo masabi. Minsan kasi sa dugo eh. Sabi ni kuya, sa pagpapalaki nga eh. O, tinan mo, mabait na si kuya, di ba? Nag, nag, ganun pa, no?
Hmm.
Wala nang hahanapin kay kuya, sabi ko nga lagi doon sa mga bata.
Oo.
Ang payo ko lagi doon sa bata na yun, sabi ko. Ako sa, lagi sila, pag yung nagpapagupit sila sa akin, lagi kong pinapangaral, lahat naman sila eh. Lahat ng ginugupitan ko, lagi kong, kasi yun lang may tulong ko ba, na nakapagbigay ako ng payo.
Mm.
Lagi kong pinapayuhan, mahalin niyo si tatay, kasi sobrang swerte nyo na.
Mm.
Biruin nyo, nung bago kayo makilala niyan, ano buhay nyo. Saka sobrang bait ka ako ng tatay nyo. Ang gagawin nyo lang ako dyan, mag-aaral kayo mabuti.
Oo.
Pakibait kayo. Oo, oh, oo, yun lang.
Pakabait, mag-aral ng mabuti, gano'n lang, 'di ba?
Hindi katulad ng ibang bata, di ba? Ibang bata nga, hindi makuha yung gusto nila eh.
Oo. Oo.
Eh, kay tatay eh.
Hindi pa nga makapag-aral ng maayos yung iba kasi may trabaho, di ba?
Oo, oo, oo. Wala, wala.
Sila puro aral lang.
Oo, yung mga magulang, syempre, hindi kayang bigyan ng magandang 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 buhay, di ba?
Hmm.
Kaya yung iba, di ba, nagtatrabaho pa bago makapag-aral. Tapos minsan papasok ka, walang baon. Eh sila naman, sobra-sobra.
Oh, sobra-sobra, di ba?
Naku, sobra-sobra talaga, boss.
Mm.
Pero ang bait ni, ano, ni kuya. Eh, ganun talaga. Dumating sa time na, tayo naman talaga, dumadating sa time natin na pag nagbibinata, medyo matigas yung ulo mo, akala mo, ikaw na yung marunong, di ba?
Oo nga eh, no? Oo.
Hindi ka na nakikinig sa payo ng mas matanda sa'yo, ayun.
Eh, na...
Masama.
Naku po.
Uh, buti nga eh, si Luis medyo matured, ayan.
Oo.
Goods, goods, goods.
Hindi, dati pa yan, ano talaga yan?
Ah, uh, tahimik, tahimik lang.
Hmm. Medyo tahimik nga lang yung bata na yan, pero...
Ah, tahimik. Kasi ako, sa akin sila lumaki, hindi pa ako nag-start kasi maggupit talaga na nandito na yung mga yan eh.
Oo nga.
Kumbaga, oo, starting ko yun. Kaya yung mga bata na hindi, hindi sa akin iba.
Hanggang ngayon, dito pa rin si Luis nagpapagupit.
Oo, kasi hindi sa akin iba, <clears throat> hindi talaga iba sa akin yung mga bata na yun. Kaso nga lang nitong huli kasi, talaga nakikita ko medyo, uy, para yata tumatagibang ah. Tapos hindi na kasi sila nag-uusap magkapatid. Parang nagkakaroon na sila ng tampuhan.
Hmm. Oo. Kasi...
Kaya minsan nagpapagupit sa akin si Dave kasama iba. Sasabihin ko, oh, nasaan na si Luis? Eh, hindi ko alam kuya. Eh, yun pala, napapansin ko na sila na medyo may tampuhan na sila nun.
Oo, kasi ano na eh. Oo, kumbaga may gusto yung isa, tapos ano naman sa isa.
Oo, eh, ito namang isa, eh, ano, tahimik lang yan.
O, yung isa tahimik lang kasi walang ano yun eh.
Tahimik lang yan, pangiti-ngiti lang yan.
Oo. Eh, yung isa pala may ibang ano na.
Ako nga, sabi ko nga, ah, yung isa naman, medyo alam ko na yung ano yun.
Di ba? <clears throat>
Ang inaano ko lang doon kasi kung sino pa yung nagmalasakit sa kanila, yun pa yung
Hmm, naging masama no.
oo, sana hindi na lang sila nagsalita ng kung ano-ano pa na hindi.
Oo. Doon din ako sobrang nanay kasi
Oo, ah, sakit kasi yun eh. Kasi kumbaga, dapat di ka na lang nag-ano kasi biruin mo, five years kang inalagaan yan.
eh, hmm.
Hindi ka naman, hindi ka naman nakitang pinagmaltratuhan talaga ng husto eh.
Oo.
Eh, tsaka yun, sila naman din nagsabi, disiplina. Natural yun eh.
Natural nga yun talaga.
Natural yun kasi mahal ka ng tao, disiplinahin ka talaga. Nakita ng mali, hindi ka pa ano yun.
Oo. Mali na, mali na yun.
Oo, oo.
Kung mali na, mamahalin mo pa.
Tsaka dapat kang ituwid kasi tinuring ka na nga na anak niya, di ba?
Oo.
Eh ngayon, kung mama, minamasama nila yun, eh, oo, oo.
Kumbaga, kinabukasan mo yung tinitingnan nila eh.
Oo, siyempre, igagawi mo yun sa labas eh. Siyempre, ayaw nila ng pangit yung ano, ugali mo pagdating sa labas.
Isipin mo, ilang buwan akong ako lang nag, nag, nagkakalbo. Tapos nung nagpagupit na ako para maayos, tabingi pa yung gitna, harap. Wala sa ayos talaga. Na, na shoutout pa ni Tito Porin nun eh, nung una namin pagkikita eh. Sabi niya, oh, sino ba kamo nagupit sa'yo?
Hmm.
Eh, shoutout mo muna. <laughs> Kasi napansin niya yung napansin ko eh.
Ah, tagibang ha.
<laughs> Si Noah, ganun din. Kitang-kita rin ni Noah.
Tatawa na natatawa na nun.
Sabi niya kay Noah, ano, Kuya Alvin, ang ganda ng gupit mo, hindi pantay.
Nung ano, nung nakaraan, dati yan.
<laughs>
Nagpagupit na sa S M yun, nung bata-bata pa siya. Ganon din, ano nangyari sa kanya? Eh, gabi na, pinuntahan pa ako dito eh. Sabi, kuya, sige na, tingnan mo, ayusin mo to. Walang yakakako, tingnan mo ano nangyari dyan sa, ano. Ayun, panay kalbo na siya.
Ako nga eh, na, nung nagkalbo nga ako, parang na, na ako, nasiya na ako sa kalbo eh.
Nasa, nasanay ka na, ano. Sa una lang naman kasi medyo, ano.
Oo.
Pero meron talagang mga gupit na hindi babagay talaga.
Oo.
Ngayon,
Kasi naisip ko naman, si, si papa ko, kalbo talaga yun, hindi ko nakita na hindi kalbo yun.
ah, uh, kaya, imagine mo na, ano.
Kaya sabi ko, oh, try ko nga ano, try ko nga mag, oh, parang hindi ko na nga ma- mapapataas yung buhok eh.
Parang okay naman, ano. Parang mas okay nga sa'yo talaga. Kasi di ba sobrang kulit ka.
Sabi ni, oo.
Pero pwede pa rin sa'yo yung ginagawa natin dati, yung naka-ayos na.
O, okay naman sana yun, kaso naisip ko, ang tagal ng ipahabang ganun.
Oo. Eh, tsaka ano yun eh. Hindi mo kayang gupitin kung ikaw lang.
Oo, hindi talaga.
Ano bang bigote mo?
Paano ako boss? Pa, pa zero ko boss dito sa ano?
Titrim ba? Sa bigote?
Ito, oh, bigote tsaka ito.
Ay, lalim.
Tapos ito, ah,
Pinapalahan mo ba yan?
dos siguro.
Medyo light.
Dos at saka uno dito sa baba.
Hmm, sige, sige.
Hindi ko to sinisiro kasi ano eh. Hindi ako nababagay sa ano eh. Dati ang haba-haba niya. Nung six months ako nawala, ano ko, ang haba.
Parang ano?
<laughs> Hindi ko ginupitan talaga eh. Sabi ni Kuya August, oh, Kuya Alvin, nandun pa kami. Parang naging taong bundok ka na.
Sa sobrang haba.
Oo, oh, ang haba niyan eh. Mahirap mang sabihin mga kaboks, pero ganun talaga. Pumugi na naman ako. <laughs>
<laughs> Nadali na ka.
Thank you, boss. Ako po.
Solid na solid na. Ba basket yan, basket.
Pumugi na naman si Alvin the Box.
Basket meat ko.
Oo, ano.
Yan na, boss.
Sige. May naghihintay na.
Kasunod, yung kasunod.
Thank you, boss ah.
Teka, bossing. Salamat.
Thank you. Kahit ngayon man lang may pangkape, may pangkape akong mana sa'yo. Thank you.
Hoy, hoy!
Oh, thank you, boss.
Ano ba ito?
Thank you, thank you, thank you.
Hoy, hoy!
Thank you, boss. Thank you. Oh, thank you, thank you.
Salamat, bossing. Salamat, salamat. Sobrang dami.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you marami.
Nagpaupaw si Papa. Oh. Ano, hawiri kanina. Ah, gising lang ho ni Liam. Kasi six nga naman ako pumunta doon. So, ayan, thank you kay Kuya Vergel. Kuya Vergel, thank you so much sa uh, pagpapapogi sa akin.
Wala ko upaw. Pa, wala ko upaw.
Ha? Wala ka upaw? Pagupit sad ka? Ah, dili. Ayan, thank you kay Kuya Vergel. Napakasipag magupit nun mga kaboks. Hindi madalian yung pagupit nun. Kumbaga, ano ba? Sa kanya lang ako nagpapagupit na ganun. Yung uh, may pagmamahal talaga na ano, hindi ko madalian. Kuya Vergel, thank you so much. At uh, ayan, pasensya ka na. Eh, ang tawag dito? Ah, uh, ayun. Basta Kuya Vergel, thank you so much. Yan, marami pong salamat mga kaboks sa pagmamahal at suporta. Ingat po lagi. Bye. God bless po. Bye.